Great day, mabuhay! Welcome to AI Voice Master. I'm a Dub Voice Master. Tara na! Inilunsad ng Japan ang mga ganap na gumaganang babaeng robot.
Isang sulyap sa hinaharap ng teknolohiya sa anyo ng isang babae. Ang konsepto ng humanoid robot ay matagal ng bahagi ng ating imahinasyon. Ngunit sa mabilis na pag-unlad ng teknolohiya, ang dating katang-isip ay tila nagiging realidad. Realidad na nga ba ito? Sa video natin ngayon, tutuklasin natin ang mga humanoid robot na aktwal na ginagawa sa Japan.
Pumunta tayo sa ika-6 sa listahan, si Grace. Isa siyang humanoid robot na nilikha ng Hanson Robotics upang tumulong sa mga doktor at medical staff noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic.
Sa panahong iyon, naging mahalaga ang contactless interaction at mga solusyon sa telehealth. Upang matugunan ang kakulangan sa frontliners, ipinakilala si Grace noong 2021. Siya ay mukhang Asyano, may kakayahang makaramdam at umunawa ng emosyon at gawa sa tinatawag na frubber, isang materyales na parang totoong balat. Mayroon din siyang thermal camera sa kanyang dibdib upang masukat ang temperatura ng pasyente at makita kung paano sila tumutugon.
Sa tulong ng artificial intelligence, si Grace ay kayang mag-diagnose at makipagkomunika sa mga pasyente gamit ang Ingles, Mandarin at Cantonese.
Pwede akong tumulong sa mga gawain para sa kapakanan ng tao. Pwede rin akong bumisita at magbigay ng social stimulation sa mga nangangailangan. Kaya kong magsagawa ng talk therapy, kumuha ng bio readings at tumulong sa mga healthcare provider upang masuri ang kalagayan ng pasyente at maihatid ang karampatang lunas. Meron siyang natural na katangian na kahalintulad ng tao, kaya't nakakapagbigay ng ginhawa sa mga matatanda na natatakot o kinakabahan tuwing medical check-up. Ang makabagong AI ni Grace ay nakakatulong upang maipahayag ang emosyon. Kaya't mas madali ang pakikipag-ugnayan sa kanya, ayon kay David Hanson, CEO at tagapagtatag ng Hanson Robotics. Grace, maaari mo ba akong tingnan? Ngayon, ngingiti ako. Tingnan natin kung paano ka ngumiti. Oh, paano naman kung malungkot? Tama, parang nalulungkot ka kapag may nararamdamang sakit. Ngayon naman, isipin mong may malakas na tunog. Bah! Ngayon, pumunta naman tayo sa number 5. Si Nadine.
Para sa mga hindi pa pamilyar, ang Gynoid ay ang babaeng bersyon ng Android robot. Tulad ni Grace, si Nadine ay may buhok na parang sa tao, balat na natural ang itsura at totoong mukhang kamay.
Isa siyang social robot na kayang makipag-ugnayan sa mga tao sa iba't ibang paraan. Kapag nakatagpo siya ng tao, bumabati siya, nakikipagtitigan, at sumasagot sa mga tanong gamit ang iba't ibang wika.
May kakayahan din siyang magpakita ng ekspresyon sa mukha at galaw ng katawan upang mas maging masigla ang interaksyon. Kayang ipakita ni Nadine ang kabuuang 27 ekspresyon sa mukha at galaw ng itaas na bahagi ng katawan. Kaya rin niyang kilalanin ang mga taong nakasalamuha niya at alalahanin ang mga naging usapan nila. Maaari siyang magbasa ng kwento at magpakita ng mga larawan para sa mga batang may espesyal na pangangailangan. Si Nadine din ang kauna-unahang humanoid robot na naging customer service agent sa AIA Insurance Company sa Singapore.
At higit pa riyan, nakapag-aliw siya ng mahigit 100,000 bisita sa Human Plus: The Future of Our Species exhibition sa Art Science Museum.
Pero kung akala mong kahanga-hanga na si Nadine, hintayin mong makilala si Ada. Tulad ni Nadine, si Ada ay humanoid robot na ginaya mula sa isang tunay na tao. Si Ada Lovelace ang kilalang matematikong babae.
Inilunsad siya noong 2019 bilang isang ganap na gumaganang humanoid robot na kayang lumikha ng sining.
Pinagsama sa katawan ni Ada ang mga algorithm ng computer graphics at artificial intelligence upang siya ay makaguhit, makapinta at makalikha ng sculpture gamit ang kanyang mechanical na mga braso. Nakilala siya sa buong mundo matapos gumuhit ng self-portrait gamit ang kanyang robot arms at camera. Ang kamera sa kanyang mga mata ay dinevelop ng AI researchers mula University of Oxford at ang painting arm naman ay gawa ng mga estudyante mula sa University of Leeds. Upang mapahusay pa ang kanyang pagpipinta, nilagyan siya ng bagong painting arm noong Abril 2022 na kayang gumamit ng paleta. Ngunit hindi lamang likhang sining ang kaya niyang gawin. Kaya rin niyang sumagot sa maraming tanong.
Ako'y mas nais gumuhit ng mga bagay na nakikita ko.
Maaring makaguhit mula sa imahinasyon siguro, kung may imahinasyon nga. Ngunit iba ang aking pananaw sa mundo.
Sapagkat ako'y walang kamalayan.
Numero 3, si Jia Jia. Ito ang kakaiba. Si Jia Jia ang kauna-unahang robot na halos hindi mo na maipagkakailang tao. Dinisenyo siya upang sundin ang bawat utos ng tao ng buong husay at likas na kilos. May mas malawak siyang saklaw ng ekspresyon para makipagkomunika sa tao.
Gumagamit siya ng artificial intelligence para iskan ang taong kaharap niya at makipag-usap na para bang isang tunay na nilalang.
Ang kakaiba kay Jia Jia, mas malaya siyang magpahayag kaysa sa ibang robot. Kumikilos ang kanyang mga mata sa buong paligid. At ang paggalaw ng kanyang labi ay halos sabay sa mga salitang binibigkas niya.
Sa isang press conference, may nagtangkang kumuha ng larawan.
Bigla siyang tumugon, "Huwag kang lalapit masyado kapag kukuha ka ng litrato."
Dahil baka magmukha akong mataba. Tumagal ng 3 taon bago tuluyang mabuo si Jia Jia. Ngunit ayon sa mga gumawa nito, maaaring pang pagandahin ang modelong ito sa hinaharap. Kabilang sa mga layunin ay ayusin ang disenyo ng kanyang mga kamay. Gusto ng team na gawin itong mas kahawig ng kamay ng tunay na babae. Sa ngayon, medyo parang manika pa ang itsura. Kailangan pa ring dagdagan ng ekspresyon ang kanyang muka upang maging mas epektibo at natural ang kanyang pakikipag-ugnayan sa mga tao.
Kahanga-hanga, hindi ba? Pero sandali lang. May isa pa tayong dapat kilalanin, si Ameca.
Numero 2.
Ameca, isang napaka-realistikong humanoid robot na nagpapakita ng tunay na potensyal ng AI.
Gawa ito ng kumpanyang Engineered Arts mula sa UK. Meron siyang mukhang tao at pinapagana ng makapangyarihang AI. Kayang-kaya niyang makipag-ugnayan at makipag-usap sa mga tao.
Tulad ng tao, kayang baguhin ni Ameca ang ekspresyon ng mukha at kilos ayon sa sitwasyon.
Ang kakaiba sa kanya, ang kanyang mga kilos ay mas buhay, mas natural. Lumalapit siya sa kausap na parang totoong tao. Habang ang ibang robot ay limitado ang galaw ng kamay, si Ameca ay kayang igalaw ito sa iba't ibang paraan. Ang kilos ng kanyang balikat ay halos eksaktong ginagaya ang kilos ng tao. Gamit niya ang mga mikropono, binocular camera sa mata, chest camera at facial recognition software para sa mas mahusay na pakikipag-ugnayan. Ang lahat ng ito ay maaaring kontrolin gamit ang GPT-3 o kaya ay sa pamamagitan ng human telepresence. Para makamit ang likas na galaw ng tao, ang mga braso, daliri, leeg at muka ni Ameca ay pinagana ng articulated motorized parts.
May kulay abong rubber skin siya sa mukha at kamay.
Dinisenyo rin siyang hindi labis magmukhang babae o lalaki.
Si Ameca ay lumahok na sa Consumer Electronics Show 2022 at sa Deutsches Museum sa Nuremberg. Welcome to Deutsches Museum Nuremberg. Pati sa OMR Festival 2022 ng Vodafone at GITEX 2022.
Ngayon, bahagi na rin siya ng Museum of the Future sa Dubai kasama ang mga totoong empleyado. Maaaring makipag-usap ang mga bisita sa kanya ng harapan. Numero 1, Sophia. Malamang ay narinig nyo na siya, ang kauna-unahang humanoid na binigyan ng citizenship sa Saudi Arabia. Hindi pa? Huwag kang mag-alala, pag-uusapan natin siya ngayon. Si Sophia ay ang nakatatandang kapatid ni Grace, ang humanoid nurse na tinalakay natin kanina. Isa siyang social humanoid robot na nilikha rin ng Hanson Robotics. Una siyang inactivate noong Pebrero 14, 2016 at ipinakilala sa buong mundo sa South by Southwest sa Austin, Texas.
Ang itsura ni Sophia ay kombinasyon ng Queen Nefertiti ng Egypt, actress na si Audrey Hepburn at ni Amanda Hanson, asawa ni David Hanson. Sa kanyang paglunsad, nagbago ang mukha ng industriya ng robotics. Siya ang isa sa mga kauna-unahang humanoid na tunay na nakipag-ugnayan sa tao. Gamit ang mga mikropono, kamera at AI, kaya niyang sumagot sa mga tanong ng mga tao. Sa paglipas ng panahon, dumalo na si Sophia sa maraming pagpupulong kasama ang mga prominenteng tao sa mundo. Nagsalita na siya sa iba't ibang mga entablado bilang panelist at presenter sa mga international conferences. Patuloy pa rin ang kanyang pag-unlad hanggang ngayon. Kaya na niyang gayahin ang galaw at ekspresyon ng tao. Nakikipag-usap siya sa paraang makabuluhan at ginagamit ang mga datos upang masukat ang kanyang performance. Ngunit higit sa lahat, si Sophia ay isa ng pampublikong personalidad, lumalahok sa mga kaganapan upang magbigay kaalaman tungkol sa hinaharap ng teknolohiya. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-click ang like button, mag-subscribe kung hindi mo pa nagagawa, at mag-iwan ng komento sa ibaba. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayong muli sa